Ano ang pinag-uusapan ninyo sa daan? Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Lucas chapter 24 verses 13 to 35. Nang araw ring iyon, dalawa sa mga alagad ang naglalakad pa Emmaus, na isang nayong may 15 kilometro mula sa Jerusalem. Pinag-uusapan nila ang mga nangyari. Sa kanilang pag-uusap at pagtatalakayan, lumapit si Jesus at nakisabay sa paglalakad nila. Pero parang may kung anong hadlang sa kanilang mga mata at hindi nila siya nakilala. Tinanong niya sila, ano ba ang pinag-uusapan ninyo sa daan? Tumigil silang mukhang malungkot. Sumagot ang isa sa kanila sa nanganganlang Cleopas, bakit mukhang ikaw lang ang kaisa-isahan sa Jerusalem na di alam ang mga nangyari noon nitong mga ilang araw? Itinanong niya, ano? Sumagot sila, tungkol kay Jesus na taga-Nazaret, na sa paningin ng Diyos at ng buong bayay, isa siyang propeta, makapangyarihan sa gawa at salita. Ngunit isinakdal siya ng aming mga punong pari at mga pinuno para mahatulang mamatay at ipinako siya sa krus. Umaasa pa naman kaming siya ang tutubos sa Israel. Ngunit ikatlong araw na ngayon mula nang mangyari ang lahat ng ito. Sinabi sa kanila ni Jesus, mga hindi makaunawa at mapupurol ang isip para maniwala sa lahat ng ipinahayag ng mga propeta.
At sinimulan niyang ipaliwanag sa kanila ang lahat ng sinasabi ng kasulatan tungkol sa kanya, mula kay Moises hanggang sa lahat ng propeta. Nang malapit na sila sa nayong pupuntahan nila, parang magpapatuloy pa siya ng paglalakad. Pero pinilit niya nga siyang, manatili kang kasama namin dahil dapit hapon na at lumulubog na ang araw. Kaya pumasok siya at sumama sa kanila. Nang nasa hapag na siya, kasalo nila, kumuha siya ng tinapay, nagpuri at piniraso ito at ibinigay sa kanila. At nooy nabuksan ang kanilang mga mata at nakilala nila siya. At nawala siya sa kanilang paningin. Nag-usap sila, hindi ba't nag-alab ang ating puso nang kinausap niya tayo sa daan at ipinaliwanag sa atin ang mga kasulatan? Noon day tumayo sila at nagbalik sa Jerusalem. Nakita nila roon sa pagkakasama ang 11 at iba pang nilang kasamahan. Sinabi ng mga iyon sa kanila, totoo ngang binuhay ng Panginoon at napakita siya kay Simon. At sinalaysay naman nila ang nangyari sa daan kung papaano nila siya nakilala sa pagpira-piraso ng tinapay. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Ang tema ko dito ay nabuksan ang kanilang mga mata. Sa ebanghelyo natin ngayon, sa paglalakbay patungong Emmaus, ang dalawang alagad na nanlulupaypay dahil sa kalungkutan at kabiguan. Ikwinento nila kay Jesus na di nila nakilala ang nangyari. Kaya lang, ang nangyari sa kanila, parang hindi sila nakalet go. Hindi sila, nanlupaypay sila sa nangyari kay Jesus na kanilang inaasahan, ngunit Dumaan ito sa krus at ipinako at namatay. So, sa katotohanan, nawalan sila ng pag-asa. So, sa kanilang karanasan ito, maganda ang sinasabi sa atin na paglalakad, na kapag dumadanas tayo ng kalungkutan at kawalan ng direksyon, move on, lumakad lang. Ang paglalakad ang nagbibigay sa atin ng panibagong hangin, panibagong pakiramdam, at panibagong direksyon. At ang Diyos ang magbibigay nito sa atin. Kaya nga, napakahalaga sa atin ang paghahati-hati ng tinapay. Kung tayo ay nakikinig sa salita ng Diyos at nakikinig tayo sa Eukaristiya, dito ibinahagi ni Jesus ang kanyang katawan, ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pagbabahagi ng kanilang buhay sa kanila. At ito ang dahilan ng muling pagkabuhay. Dito sa karanasan ng mga apostol, nagbago ang kanilang anyo, nagbago ang kanilang pananaw. Naintindihan nila na ang naging kasama pala nila sa daan ng kalungkutan, daan ng kawalan, at daan ng kalituhan ay ang Panginoong Jesus na kaagad. Kaya sa panahon natin ngayon, mahalaga ang move on. Mahalaga ang pagpapatuloy. At ang pagpapatuloy na ito ay masasaksihan natin sa kanyang salita. Mahalaga ang pagbubukas ng Biblia, pagbubukas ng salita ng Diyos, at ang salita ng Diyos ang nagbibigay direksyon sa atin. Ang salita ng Diyos ang nagbibigay ng kaliwanagan. Ito ang buhay natin na andito ang mga paliwanag at paramdam ng Diyos sa atin. Kaya sa panahon ngayon, damhin natin ang matinding alab sa ating mga puso na sa panahon ng ating kawalan, sa panahon ng ating pagdududa, Kailangan nating lumakad, mag-move on, at maging bukas tayo sa mensahe ng Diyos sa atin. At ang mensaheng ito ang magbibigay sa atin ng direksyon sa panibagong buhay. Ang ating mga puso ay maging bukas para ang Diyos ay manatili at maging daan patungo sa kaginhawahan. Amen.